Ay, yung naba atong daming akadamo ng ano, ang daming taghiyawat. O, tingnan nyo. Hindi siya kasi na-allergy ako sa ano eh, sa gamot. Tapos, inano ko yung V C. Ewan ko ba, kasi nasobrang ako sa gagamit ng ano eh. Yung isang set ng gam, yung pampauso-usong pampaganda talaga. So, kasi nga dumami, dumami tumubo dito, oh. Sobrang siguro. Kasi two times a day ba naman ang magkuskus? Hindi pala pwedeng ganun. Kaya ang ginawa ko, balik ako sa V C. Tapos, yun, ayun na, oh. Nawala na yung, tapos ginamitan ko ng ano, ng, ginamitan ko ng, ang tawag doon, no? Pants! Pants ang inano ko. Talaga sobrang hapdi pag, nang nilag, ginamitan ko ng pants, ito, ito na siya. Hmm. Kagabi talaga, pulang-pula yan eh. Ayun, okay, okay, okay na siya. Gumaling-galing na. Ta, yun pala, yung, yung three in one, yung parang may toner siya na ano. Dapat pala once, once a week lang ako gumamit. Kasi nga, sa nipis na ano, ng, ano. Kasi yun, bumukol-bukol, oh, dami, oh. Kasi nasobrahan two times a day ba namang magkuskus pala, hindi pala pwede sa akin ganun. Dapat pala mga, siguro two times a week lang. Tapos V C toner na lang ang aking pinaka ano tuwing umaga at hapon. Di ka tuwing pag-aligo ako. Ayun na. Galing-galing na rin. Mahirap pala talaga pag ano, yung gusto mong mag pakiuso. <laughs> Nakiuso ako kaya tingnan yung nangyayari. Pero gumaling-galing na at kumintab na siya. Oh, nag-normal. Pala, ay, yun pala yung sabi ng kapatid ko. Kalamansi daw. Pero yung pants lang ginamit ko, parang, parang ano siya eh. Parang betadine ang hapdi pag ginamit ko. Kaya na, okay na siya. Tapos, hindi na ako magagamit ng tulo-tulong yung three in one. Mag, ano na lang, toner, V C na lang na toner yung ano kasi mild lang siya. Kaya that's all. Huwag tayong paganda ng sobra-sobra. Kontento sa beauty natin ganito.